Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panalangin sa araw-araw. Kamahal-mahalang Jesus, Hari at manunubos ng sangkatauhan, tunghayan mo po kami ngayon na naninikluhod sa iyong harapan, sumasamba sa iyo at nagpupuri sa iyong paghahari. Dinggin mo nawa ang aming pagsusumamo. Kami ay iyo at nais naming mapasakop sa iyo tuwina upang lalong makaisa mo. Talos naming maraming hindi kumikilala sa iyo. Marami ang ayaw pasakop sa iyong paghahari. Marami ang humahamak at nagwawalang bahala sa iyong mga utos. Kaawaan mo silang lahat, o maawaing Jesus, at patawarin, upang sila'y mapabilang sa iyong dakilang paghahari. Maging hari ka nawa ng buong sandaigdigan ng lahat ng mga bansa at bayan. Naway makamit namin ang 9 na araw na paghahandang ito, ang biyayang magbubunsod sa amin upang makasunod sa iyo. Makatupad nawa kami sa lahat ng iyong mga atas para sa aming ikababanal at ikabubuti hanggang makamit namin ang buhay na walang hanggan. Amen.
Amen.
Ikalawang araw, si Kristo, Hari ng mga Hudyo. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Si Jesus ay ipinanganak sa Bethlehem ng Judea noong kapanahunan ni Haring Herodes. Dumating naman sa Jerusalem ang ilang pantas mula sa silangan at nagtatanong-tanong doon, "Nasaan ang ipinanganak na hari ng mga Hudyo? Nakita namin sa silangan ang kanyang tala at naparito kami upang sambahin siya." Nang mabalitaan ito ni Haring Herodes, siya'y naligalig, gayon din ang buong Jerusalem. Kaya tinipon niya ang lahat ng punong saserdote at mga eskriba sa Israel at itinanong sa kanila kung saan ipinanganak ang Mesiyas. Sa Bethlehem po ng Judea, tugon nila. Ganito ang sinulat ng mga propeta. At ikaw, Bethlehem, sa lupain ng Huda, at ay hindi nga huli sa mga pangunahing bayan ng Huda, sapagkat sa iyo lilitaw ang isang pinuno na mamamahala sa aking bayang Israel.
Nang mabatid ito, lihim na ipinatawag ni Herodes ang mga pantas at itinanong kung kailan lumitaw ang tala. At pinalakad niya sila patungong Bethlehem matapos pabilinan ng ganito: "Humayo kayo at inyong hanapin mabuti ang sanggol. Kapag inyong natagpuan, ibalita agad ninyo sa akin upang ako may makasamba sa kanya." At lumakad na nga ang mga pantas. Muli siya pinangunahan ng talang nakita nila sa silangan hanggang sa sumapit ito sa tapat na kinaroonan ng mga bata. Gayon na lamang ang galak ng mga pantas nang makita ang tala. Pumasok sa bahay, nakita nila ang bata sa piling ng kanyang inang si Maria. Lumapit sila at nagpatira pa at sinamba ang bata. Binuksan nila ang kanilang mga sisidlan at inihandog sa kanya ang dala nilang ginto, kamanyang at mira. Nang sila'y pabalik na, sinabi sa kanila ng Diyos sa pamamagitan ng panaginip na huwag silang babalik kay Herodes. Kaya nag-iba na sila ng daan pauwi. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. O Kristong aming Hari, dahil sa iyong pagsunod sa kalooban ng Ama at dahil sa iyong malaking pagmamahal sa mga tao, isinilang ka bilang isang tao. Bilang tao, napabilang ka hindi lamang sa isang mag-anak, kundi sa isang bayang may pananampalataya na sa iisang Diyos, naging isa kang Hudyo. Bagamat sa iyong pagsilang, iyong ipinahayag ang iyong kaloobang magpakababa. Hindi niloob ng iyong ama na hindi kilalanin ang iyong angking karangalan. Kaya sa pamamagitan ng mga pantas mula sa silangan, kanyang ipinahayag sa lahat ang iyong paghahari. Gamit ang talang siya rin ang may lalang, pinangunahan niya sila upang ikaw ay matagpuan at sambahin at handugan bilang hari ng mga Hudyo. Bagamat sila naman ay hindi Hudyo, kilala nila ang iyong pagkahari. Itulot mo, O Diyos, na kilalanin ka ng lahat ng bansa, kahit sila ay namulat pa sa ibang pananampalataya. Itulot mo rin gamit ang karunungang kaloob din ng Ama sa sangkatauhan, mabanaag ka ng lahat sa sangnilikha, at matutong sumunod sa iyo bilang kanilang nag-iisang hari, tulad ng iyong ipinamalas sa mga alagad nang patagilin mo ang maging ang malakas na hangin at umaalong karagatan. Ang iyong pagkahudyo ay dala mo sa iyong buong buhay. Ito ang dahilan kaya ka inihandog sa templo nina Maria at Jose.
Ito ang dahilan kaya ng 12 taon ka na ay isinama ka nila sa kanilang pagtungo sa templo ng Jerusalem, ang tahanan ng iyong ama. Ito rin ang dahilan kaya sa iyong pangangaral, nakaugalian mong magpunta sa sinagoga kapag araw ng pamamahinga. Ito pa rin ang dahilan kung kaya sa iyong kamatayan, ang sakdal na inilagay sa iyong ulunan ay ang hari ng mga Hudyo. Itinataas namin ang mga kapatid naming Hudyo upang ikaw ay kilalanin na nila ng lubusan bilang kanilang Panginoon at tagapagligtas. Ipinapanalangin din namin ang aming mga sarili upang tulad ng mga pantas, palagian naming pagsikapang ikaw ay masumpungan at mahandugan ng anumang aming nakakayanan bilang pagkilala sa iyong karangalan, bilang Kristo ng sanlibutan. Amen.
Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nasa langit.
Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kay pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman na iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamatay. Amen.
Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo.
Kapara noong una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen.
Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nasa langit.
Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kay pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman na iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamatay. Amen.
Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo.
Kapara noong una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen.
Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para na sa langit.
Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kay pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamatay. Amen.
Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo.
Kapara noong una, ngayon at magpa sa walang hanggan. Amen.
Magsilhod ang lahat. Mga pagpaparangal at pagmamakaawa kay Kristong Hari. Kristong Hari, na sa pasimula pa ay kasama na ng Ama at ng Espiritu Santo sa pagiging makapangyayari sa lahat.
Maghari ka sa amin at sa buong mundo.
Kristong Hari, na sa hula pa lamang ni Jacob sa kanyang anak na si Juda, ay nagbadya na ng inyong pagdating sa daigdig.
Maghari ka sa amin at sa buong mundo.
Kristong Hari, na sa hula ni Propeta Nathan kay Haring David, ay nahayag na sa iyong walang hanggang paghahari.
Maghari ka sa amin at sa buong mundo.
Kristong Hari, na sa hula ni Propeta Isaias kay Haring Akas, ay inihayag na isisilang ng isang dalaga.
Maghari ka sa amin at sa buong mundo.
Kristong Hari, na sa pagsilang ni Juan ay napaghandaan ang pagdating bilang hari.
Maghari ka sa amin at sa buong mundo.
Kristong Hari, na sa pagsilang ay ipinagbunyi ng mga anghel sa kalangitan.
Maghari ka sa amin at sa buong mundo.
Kristong Hari, na pinaghahanap ng mga pantas upang handugan ng ginto, kamanyang at mira.
Maghari ka sa amin at sa buong mundo.
Kristong Hari, na sa pagkanlong ni Simeon ay inihayag bilang liwanag na tatanglaw sa mga bansa.
Maghari ka sa amin at sa buong mundo.
Kristong Hari, na sa makapangyarihang salita ay sinunod maging ng masasamang espiritu upang ang mga inaalihan nila ay makalaya.
Maghari ka sa amin at sa buong mundo.
Kristong Hari, na sa pagpapakasakit ay sinuotan ng balabal na purpura na higit pang nagpahayag ng iyong paghahari.
Maghari ka sa amin at sa buong mundo.
Kristong Hari, na sa pagpuputong ng koronang tinik ay naghayag na ang paghahari ay hindi lamang sa pamumuno, kundi sa pagpapakasakit para sa mga nasasakupan.
Maghari ka sa amin at sa buong mundo.
Kristong Hari, na sa paglilitis ni Pilato ay kinilala bilang hari ng mga Hudyo.
Maghari ka sa amin at sa buong mundo.
Kristong Hari, na sa paghihirap sa krus ay hinilingan ng salaring nasa kanan na siya ay alalahanin sa iyong paghahari.
Maghari ka sa amin at sa buong mundo.
Kristong Hari, na maghihiwalay sa mga mabubuti at masasama mula sa iyong trono batay sa kanilang ginawa sa iyo sa katauhan na pinakamaliit.
Maghari ka sa amin at sa buong mundo.
Kristong Hari, na sa wakas ng panahon ay maghahari ng ganap sa sanlibutan.
Maghari ka sa amin at sa buong mundo.
Paghahandog kay Kristong Hari.
Mahal na puso ni Kristong Hari, narito kami sa iyong paanan na sumasamba sa iyong mabathalang kadakilaan. Lakip ang taos-pusong pasasalamat ay aming kinikilala na pinili mo kami sa gitna ng karamihan upang mapabilang sa mga alagad na iyong kaharian. Nais naming maging tunay na iyo, Panginoon, at sa pamamagitan ng kabanal-banalang Birhen na aming Ina, ay iniaalay namin ang aming sarili sa iyo. Nais namin ang aming kaluluwa ay manatiling lagi sa kabanalan. Bigyan mo kami ng lakas upang pasanin ang iyong krus, samantalang kami nabubuhay. Kahit ang lahat sa palibot namin ay matakot, nais naming sumalungat sa takbo ng karamihan at sumunod sa iyo. Ikaw ang daan, katotohanan at ang buhay. Turuan mo kaming maging tunay mong alagad. Turuan mo kaming manalangin. Kagutuman nawa kami ng banal na pakikinabang. Turuan mo kami mangaral sa pamamagitan ng halimbawa at salita. Ipagkaloob mo, Panginoon, na buksan namin ang malawak na daan ng iyong biyaya para sa lahat ng tao.
Naway magbalik loob sa iyo ang mundo, kahit mangahulugan ito ng paghahandog ng aming buhay. Amen.
Litanya kay Kristong Hari. Panginoon, maawa ka sa amin.
Panginoon, maawa ka sa amin.
Kristo, maawa ka sa amin.
Kristo, maawa ka sa amin.
Panginoon, maawa ka sa amin.
Panginoon, maawa ka sa amin.
Kristo, pakinggan mo kami.
Kristo, pakapakinggan mo kami.
Diyos Ama sa langit,
Maawa ka sa amin.
Diyos Anak na tumubos sa sanlibutan,
Maawa ka sa amin.
Diyos Espiritu Santo,
Maawa ka sa amin.
Santisima Trinidad, di isang Diyos,
Maawa ka sa amin.
Kristo, Anak ng walang hanggang Diyos,
Maawa ka sa amin.
Kristo, Hari mula pa sa pasimula,
Maawa ka sa amin.
Kristo, Haring may karangalang walang kahulili,
Maawa ka sa amin.
Kristo, Haring mahabagin sa mga makasalanan,
Maawa ka sa amin.
Kristo, Haring puspos ng karunungan,
Maawa ka sa amin.
Kristo, Haring makatarungan,
Maawa ka sa amin.
Kristo, Hari ng awa,
Maawa ka sa amin.
Kristo, Hari ng kapayapaan,
Maawa ka sa amin.
Kristo, Hari ng pag-ibig,
Maawa ka sa amin.
Kristo, Haring mananakop,
Maawa ka sa amin.
Kristo, Hari ng mga hari,
Maawa ka sa amin.
Kristo, Hari ng sangtinakpan,
Maawa ka sa amin.
Kristo, Hari ng sangkatauhan,
Maawa ka sa amin.
Kristo, Haring naging huwara ng mga apostol,
Maawa ka sa amin.
Kristo, Hari ng mga anghel,
Maawa ka sa amin.
Kristo, Haring anak ni David,
Maawa ka sa amin.
Kristo, Haring sinasamba at pinaglilingkuran ng mga anghel,
Maawa ka sa amin.
Kristo, Haring sinamba at hinandugan ng mga pantas,
Maawa ka sa amin.
Kristo, Haring sinunod ng dagat at ng hangin,
Maawa ka sa amin.
Kristo, Haring naghugas ng paa ng mga lingkod,
Maawa ka sa amin.
Kristo, Haring kinilala ng mabuting magnanakaw,
Maawa ka sa amin.
Kristo, Haring nakasakay sa bisiro ng asno,
Maawa ka sa amin.
Kristo, Haring pinagpugayan sa pamamagitan ng mga balabal at mga palaspas,
Maawa ka sa amin.
Kristo, Haring inalimura at binugbog,
Maawa ka sa amin.
Kristo, Haring pinutungan ng koronang tinik,
Maawa ka sa amin.
Kristo, Haring pastol, naghihiwalay sa tupa at kambing,
Maawa ka sa amin.
Kristo, Haring pinaglilingkuran sa katauhan ng pinakamaliliit,
Maawa ka sa amin.
Kristo, Haring Hindi sa mundong ito.
Maawa ka sa amin.
Kristo, haring naghahandog ng buhay para sa nasasakupan.
Maawa ka sa amin.
Kordero ng Diyos na kawawala ng mga kasalanan sandaigdigan.
Patawarin mo kami, O Panginoon namin.
Kordero ng Diyos na kawawala ng kasalanan ng sandaigdigan.
Patawarin mo kami, O Panginoon namin.
Kordero ng Diyos na kawawala ng kasalanan santinakpan.
Kaawaan mo kami, O Panginoon namin.
Kristo, pakinggan mo kami.
Kristo, pakapakinggan mo kami.
Jesus, haring may maamo at mapagmalasakit na puso.
Maghari ka sa amin at sa buong mundo.
Manalangin tayo.
Jesus na aming Hari, minarapat mong ituro sa aming nasa pagmamahal ang kapangyarihan at nasa paglilingkod ang tunay na karangalan. Sa pamamagitan ng iyong pakikipamayan sa amin, ipinamalas mo rin ang pagiging hari ay higit na nagiging makabuluhan at makatotohanan sa pakikilahok sa buhay na nasasakupan. Itulot mong mapaglingkuran ka namin ng buong pakapakumbabaan at katapatan, at huwag mong ipahintulot na mawalay kami sa iyong pagkalinga. Turuan mo rin kaming makapaglingkod sa kapwa tulad mo, upang ang iyong paghahari ay higit naming maipalaganap, at ang iyong kaharian ay higit pang lumawak, alang-alang sa iyong matamis na ngalan. Amen.
Panginoong Jesus, Hari ng sanlibutan,
Pagharian mo kami ngayon at magpakailanman.
Sa ngalan ng Ama at ng Anak ng Espiritu Santo.
Amen.